Ano ulit?
Pulupot mo lang yung dulo. Yan.
Eh, eh, ang sasali din eh.
Sige. Bigyan mo. Meron.
Hmm, mukhang may huli na.
Ah. Ano?
Ano yun, huli na?
Sige, mag-video. Maganda na ibon.
Pare, tatali rin, ah.
Hmm.
Yan. Ha?
Buhay mo matibay.
Yo.
Saan ka tayo nagsilo? Baka huli na yun.
Labuyo pare yun.
Labuyo yung mag-anak.
Ah, lapit na.
Ho ho. Masaya pa no.
Hindi natin pupuntahan.
Mamaya pagkatapos niyan. Parang may huli oh.
Oo nga.
Pare, isusot pare.
Ano na kaya sa camera?
Huwa.
Rinig to, guwan ng kanina eh, meron ding na ano eh, huli.
Na punta ka na.
Mm.
Sige, patingin pare. Hindi na isuot. Matibay na kita.
Mm.
Yan.
Baka nga huli na yun.
Tapos ito, susuot din. Tutuhukin.
Oh, yeah.
Yan. Papasok siya dito.
Oo nga, ano. Ginawa mo ganyan?
Hindi, ito yung sadyang ginagamit sa kawail.
Ano? Ano siya? Oo nga, are.
Yan. Itong box yan eh, in-order ko.
Ayos, ang galing.
Oo.
Baka nga huli ano.
Nakungot ano.
Mm.
Ay, bayaw, huli niya yata sa taan eh.
Baka yung nakahuli na.
Ha? Oh.
Eh, Naya kaya no. Oo. Sisiw yata yun eh.
Ang dami nga pala dito.
Ang bilis makahuli naman.
Ano pare?
Tapos lalagyan natin balagbag ulit ito pare.
Ah, dyan ulit.
Sige. Pakiramdam natin. Parang nakalimutan ko na kung saan tayo naglagay. Saan tayo naglagay?
Aba, nakalimutan ko rin eh.
Pare, parang may nabiling na. Nagutom na yata ako.
Pare, ikaw.
Yung isa? Hindi ka tiyaw.
Ha? Ikaw.
Oh.
Pare, parang doon eh. Huli na yata eh.
Nahuli na yata.
Dapat natin tingnan.
Tingnan natin.
Baka huli na.
Sige, lagyan ko muna rin. Ano, abutan mo ako pare. Ako ang bahala.
Ba, pare.
Yan ating pagbibigay talaga nakakahuli.
Ah, huli na yata tayo.
Hindi, titingnan muna natin. Hindi pa natin siguradong huli.
Na.
Kasi parang na yung <laughs> area.
Pastis yan.
May ano, may lasa eh.
Mm-hmm.
Baka itik na naman.
Oo, mag ah, adobo na tayo ng itik.
Okay. Ayun, kape.
Mula ito pare.
Hindi maiwasan pare eh.
Tama dali natin eh, hindi pa.
Talagang makatay. Maganda yung huli natin dati, no? Talagang shit na shit eh.
Hmm. Ay, may kasamang parang manok.
Hmm.
Manok gayon.
Labuyo.
Kalaboy.
Din pare, din eh.
Ba, bakit nawala ang huni?
Mahirap na yan. Hindi siguro, baka napadahan lang.
Ah.
Baka yung ibon na lipad.
Ay, anong huli, anong huli yun?
Ayoko lang kung ano yun.
Parang ang kan eh.
Meron doon ka na, tingnan mo yung ano. Bata, baka.